Hindi po nakakalimot mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng iba't ibang karunungan liempo. At sana ay magpursige po kayong mag-alam po ng karunungan liempo na ibabahagi. Kung gusto niyo <coughs> po matuto manggamot po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At ipakakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman po para matuto po kayo sa oras ng kagipitan ng manggamot po. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon po ay orasyon pampalambot ng kalooban po. Kung ito'y matigas magsalita, nagmumura at mabalasik, walang modo at walang respeto, at pwede itong gamitin kung kayo ay manggagamot po. Kung ang iyong pasyente ay matigas, ito ay lalambot po. Sasabihin po lahat po ang sasabihin niya kung sino po yung gumawa ng gambala, gumawa, at susurrender po sa inyo kung mausal niyo po itong orasyon na 'to. Usalin po lamang ng isang beses at ihi po sa kanyang harapan ng tatlong beses. Ito'y parang tupang aamo po. Narito po ang orasyon po. Narito po ang orasyon po. Percum dum diay lupay lubaypay pulmuya lamugo surpu. Sa pangalan ni Jesu-Cristo a taga Nazaret po. Usalin po lamang ng isang beses po at ihip sa kanyang harapan ng tatlong beses po at ito'y parang tupang aamo. Maganda rin po itong gamitin sa mga among matitigas po ang mga kalooban, na mga walang respeto na amo. Gamitin nyo lamang po na may bukal sa inyong puso at kakasi po sa inyo ang orasyon na 'to. Sa mga nasa abroad po, ang amo nila po ay mabalasik po, gamitin niyo po ito. Percum dum diay lupay lubaypay pulmuya lamugo surpu. Sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret. Salamat po.